Alam nyo ba mga idol kung saan nyo matatagpuan tong tulay na to mga idol? Dito lang to sa Pilipinas idol, hindi to sa ibang bansa mga idol. Kung sa Cebu, Cordoba mga idol ay may napakahabang tulay doon. Ito naman idol ay napakahaba din tulay na to. Ito ang pinakamahabang tulay dito sa buong Pilipinas mga idol, sa Agas-Agas Bridge mga idol, Sogod, Southern Leyte. Kasi mga idol, ito yung ginawa ng mga banyaga dito sa Southern Leyte mga idol na tulay na napakahaba dahil wala talagang ibang madadaanan at may daan man dito dati, laging nagla-landslide, kaya naisipan nilang gawan to ng tulay na napakahaba para hindi siya masisira at hindi nadadaanan ng landslide. Kaya kung mapadaan kayo dito mga idol, pwede kayong magpicture sa gitna o tumigil sa may bandang gitna dahil mayroong pwedeng tigilan sa may bandang gitna at napakaganda ng view dito mga idol. Kaya napakaganda rito idol dahil napakahaba ng tulay at ngayon ligtas na at safety na ang mga riders dumadaan dito mga idol sa Sogod, Agas-Agas, Southern Leyte. Napakaganda dito idol na daanan at napakataas ng tulay. So God bless mga idol. Comment lang kayo mga idol kung interesado.